Din sa umagang ito, nagtag-umulan po. Ayan, basa ang ating mga kalupaan. Talaga namang, ayan, taas ng ulan kanina, ganun din po kagabi. Kaya medyo hindi tayo makapag-jogging. Sana hindi na umulan ngayong maghapon para bukas kahit paano tayo ay makapag-exercise. Sa ang ating mga kalupaan. Kaya medyo hindi po tayo makapag gawa ng mga activities para sa pagpawis. <laughs> Sa loob na lang ng bahay, mga mag-ero. Ayan. Ayan po. Ang mga tao. Okay. Ayan po. Basa. Talaga naman. Okay, God bless po.